Kita ada ya. LG 75 beli Alright Ha Ayo tu Dari beli pipe in case tu Ha uh, 21, uh LG oh, Samsung 65 inches 1-5 Dah lah sah Samsung yeah? Oh Ya you know. mahal ano 65 inches Sony Bravia 19 65 inches Alright Sony yan 65 inches 119 Oh, eto naman Yeah, hey, I'm good Ito uh, naman, uh, Sony 75 inches 17 75 mas mahal pa ang LG 21922 ito 17 lang Sony eh ah, Samsung Samsung din eh oh, Samsung 'ya yeah. Ito mura lang oh LG ah uh, 65 inch 390 lang oh diagonal LED LCD TV 'ya yeah. May mga sila mumurahin din eh, di ba? 389 lang. Ito high sense. 65 inches, 350. Medyo mura dito kaysa sa LG na 65 din. 390, 40 dollars difference. All right. TV pa rin naman. Ito, 400. 65 inches, Samsung. Ah, 65 inches. 400 Ito, ayaw ko lang Bakit Siguro, na pagkakaiba Siguro diagonal UHD, LED Parehas din naman Pero 65 Mas mura to 349 Ito 399 Parehas din ang size Samsung din Alright So Yun Eto, Ito ah, 86 inches Mura lang oh 100 lang oh Oh Healthy din 900 lang. 86 inches LG. oh, di ba? Ayos, ang laki yan. 86 inches yan eh. Malaki yan. Parang sini na yan. Oh. Di ba? Hmm. Hmm. O, oh, kan? nyo ba? Ang laki yan no? 86 inches. All right. Tingit na natin to game game ano whatever ito Nintendo OLED model ayun oh, 400 oh. o oh, diba nagbenta ako dyan sa Tupinas sa say mura lang binenta ko eh. so 400 dyan presyo ka nya diba Nintendo o oh. ito parang ano lang to Yung joystick 64 okay o oh, ito Meta Quest parang virtual ano virtual MMA, no? Uh, virtual experience MMA. Oh. Ayun ang presyo. Ba oh, malaki din, no? 400 din, no? Oh. Dire ba? All right. paborito ng lahat. Yes, 5 Wow. Ang presyo, slimbang, no? 530 Yan ang presyo niya Para may idea kayo mga ungas Di ba? Di ba? Mayroon na kayong idea Mga ungasis Alam niyo na, bibili nyo ha <laughs> Peram na lang <laughs>